Isang emosyonal na balita ang gumulantang sa publiko matapos kumalat ang balitang iniwan umano ni Kris Aquino ang isang napakaimportanteng liham para sa kanyang anak na si Bimby. Ayon sa mga ulat, ang nilalaman ng liham na ito ay nagdulot ng matinding lungkot at pagluha sa binata. Ano nga ba ang tunay na nilalaman ng liham na ito? Bakit ito naging napakahalaga para sa mag-ina? Alamin natin ang buong detalye. Ayon sa ilang malalapit na kaibigan ni Kris, ang liham ay naglalaman ng kanyang malalim na saloobin, mga pangarap para kay Bimby, at mga payo para sa hinaharap. Isa rin itong pagpapaalala kung paano haharapin ni Bimby ang mundo kung sakaling hindi na niya makasama ang kanyang ina. Marami ang naantig sa nilalaman nito, lalo na't kilala si Kris sa pagiging mapagmahal at protektibong ina. Sa kasalukuyan, patuloy na nagpapagamot si Kris sa Estados Unidos dahil sa kanyang malubhang autoimmune disease. Sa kabila ng kanyang matinding laban, hindi niya nalilimutan ang kanyang responsibilidad bilang ina. Marami ang humahanga sa kanyang katatagan, habang ang iba nama'y nanalangin para sa kanyang tuluyang paggaling. Ang kanyang sitwasyon ay patunay kung gaano kalalim ang pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. Samantala, naging usap-usapan din ang biglaang pagbabalik ni Bimby sa Pilipinas. Ayon sa mga haka-haka, may kaugnayan umano ito sa iniwang liham ni Kris. May ilan ding nagsasabing bumalik si Bimby upang asikasuhin ang ilang personal na plano para sa kanyang kinabukasan. Gayunpaman, nananatiling tikom ang bibig ng pamilya tungkol sa tunay na dahilan ng pagbabalik niya. Sa kabilang banda, hindi rin nakaligtas si James Yap, ama ni Bimby, sa usaping ito. Maraming netizens ang nagtatanong kung may pahayag ba siya tungkol sa emosyonal na liham. Hanggang ngayon, nananatiling tahimik si James. Ngunit hindi ito hadlang para hindi mapag-usapan ng publiko ang kanyang papel sa buhay ni Bimby. Lalong uminit ang isyu matapos kumalat ang isang larawan sa social media na nagpapakita umanong hawak ni Bimby ang nasabing liham. Ayon sa ilang ulat, labis itong ikinalungkot ni Bimby. Gayunpaman, may mga nagsasabing ito ay isa lamang haka-haka. Kung tutuusin, sa makabagong teknolohiya ngayon, hindi na kailangan ni Kris ng liham para makausap si Bimby. Ngunit sa mata ng isang ina, iba pa rin ang bigat ng isang sulat kamay na mensahe. Hindi maikakaila na sa kabila ng lahat ng hamon, nananatiling matatag si Bimby. Ayon sa mga malalapit sa pamilya, ginagawa niya ang lahat upang iparamdam sa kanyang ina na hindi siya nag-iisa. Isinasantabi niya ang sariling interes upang mapanatili ang suporta sa ina. Isang inspirasyon sa marami ang dedikasyon ng binata sa kanyang pamilya. Marami ang nagtatanong, ano nga ba ang eksaktong nilalaman ng liham? May kaugnayan ba ito sa kalagayang pangkalusugan ni Kris? O may iba pang mas malalim na dahilan? Habang nananatiling palaisipan ang lahat, ang isang bagay ay malinaw, ang pagmamahal ni Kris para kay Bimby ay walang kapantay. Sa ngayon, patuloy na nakatutok ang publiko sa anumang pahayag mula sa kampo ni Kris o Bimby.
Ano man ang katotohanan, ang istoryang ito ay isang paalala kung gaano kahalaga ang pagmamahal ng isang ina. Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang balita at eksklusibong updates. Isang emosyonal na balita ang gumulantang sa publiko matapos kumalat ang balitang iniwan umano ni Kris Aquino ang isang napakaimportanteng liham para sa kanyang anak na si Bimby. Ayon sa mga ulat, ang nilalaman ng liham na ito ay nagdulot ng matinding lungkot at pagluha sa binata. Ano nga ba ang tunay na nilalaman ng liham na ito? Bakit ito naging napakahalaga para sa mag-ina? Alamin natin ang buong detalye. Ayon sa ilang malalapit na kaibigan ni Kris, ang liham ay naglalaman ng kanyang malalim na saloobin, mga pangarap para kay Bimby, at mga payo para sa hinaharap. Isa rin itong pagpapaalala kung paano haharapin ni Bimby ang mundo kung sakaling hindi na niya makasama ang kanyang ina. Marami ang naantig sa nilalaman nito, lalo na't kilala si Kris sa pagiging mapagmahal at protektibong ina. Sa kasalukuyan, patuloy na nagpapagamot si Kris sa Estados Unidos dahil sa kanyang malubhang autoimmune disease. Sa kabila ng kanyang matinding laban, hindi niya nalilimutan ang kanyang responsibilidad bilang ina. Marami ang humahanga sa kanyang katatagan, habang ang iba nama'y nanalangin para sa kanyang tuluyang paggaling. Ang kanyang sitwasyon ay patunay kung gaano kalalim ang pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. Samantala, naging usap-usapan din ang biglaang pagbabalik ni Bimby sa Pilipinas. Ayon sa mga haka-haka, may kaugnayan umano ito sa iniwang liham ni Kris. May ilan ding nagsasabing bumalik si Bimby upang asikasuhin ang ilang personal na plano para sa kanyang kinabukasan. Gayunpaman, nananatiling tikom ang bibig ng pamilya tungkol sa tunay na dahilan ng pagbabalik niya. Sa kabilang banda, hindi rin nakaligtas si James Yap, ama ni Bimby, sa usaping ito. Maraming netizens ang nagtatanong kung may pahayag ba siya tungkol sa emosyonal na liham. Hanggang ngayon, nananatiling tahimik si James. Ngunit hindi ito hadlang para hindi mapag-usapan ng publiko ang kanyang papel sa buhay ni Bimby. Lalong uminit ang isyu matapos kumalat ang isang larawan sa social media na nagpapakita umanong hawak ni Bimby ang nasabing liham. Ayon sa ilang ulat, labis itong ikinalungkot ni Bimby. Gayunpaman, may mga nagsasabing ito ay isa lamang haka-haka. Kung tutuusin, sa makabagong teknolohiya ngayon, hindi na kailangan ni Kris ng liham para makausap si Bimby. Ngunit sa mata ng isang ina, iba pa rin ang bigat ng isang sulat kamay na mensahe. Hindi maikakaila na sa kabila ng lahat ng hamon, nananatiling matatag si Bimby.
Ayon sa mga malalapit sa pamilya, ginagawa niya ang lahat upang iparamdam sa kanyang ina na hindi siya nag-iisa. Isinasantabi niya ang sariling interes upang mapanatili ang suporta sa ina. Isang inspirasyon sa marami ang dedikasyon ng binata sa kanyang pamilya. Marami ang nagtatanong, ano nga ba ang eksaktong nilalaman ng liham? May kaugnayan ba ito sa kalagayang pangkalusugan ni Kris? O may iba pang mas malalim na dahilan? Habang nananatiling palaisipan ang lahat, ang isang bagay ay malinaw, ang pagmamahal ni Kris para kay Bimby ay walang kapantay. Sa ngayon, patuloy na nakatutok ang publiko sa anumang pahayag mula sa kampo ni Kris o Bimby. Anuman ang katotohanan, ang istoryang ito ay isang paalala kung gaano kahalaga ang pagmamahal ng isang ina. Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang balita at eksklusibong updates.